Narating na ba natin ang puntong hindi tayo mapapatawad? Nahum three nineteen. Ang aklat ng Nahum ay nagtatapos sa isang rhetorical na tanong tungkol sa dahilan ng dumarating na pagkawasak ng Ninive. Wala man lang gumamot sa iyong sugat na maluba at nagnanaknak. Lahat ng makabalita sa sinapit mo ay natutuwa at pumapalakpak, sapagkat ginawan mo silang lahat ng napakasama. Ang pananalitang wala man lamang gumamot sa iyong sugat ay nagpapahiwatig na ang kasalanan ng Ninive ay hindi mapapatawad. Nalalapat ba ang prinsipyong ito sa mga individual? May punto ba na hindi na tayo mapapatawad? Ang tanong sa talatang ito ay nagbibigay diin sa mga kalupitan na ginawa ng Ninive. Nang sabihin ng Diyos na ang kanilang pinsala ay nakamamatay, idiniin niya ang katiyakan ng kanilang pagkamatay. Aanihin ng Ninive ang kanilang inihasik. Galacia six seven. Gayunpaman, mahalagang tandaan na dati nang nagpakita ng awa ang Diyos sa Ninive na magsisi ang mga tao nito. Noong seven hundred sixty B C, mga isang siglo bago ang propesiya ni Nahum, ipinangaral ni Jonas na ang Ninive ay pupuksain sa loob ng apatnapung araw. Jonas three four. Anong nangyari? Ang mga tao ay tumalikod sa kanilang kasalanan. Naniniwala ang mga taga roon sa pahayag na ito mula sa Diyos. Kaya nag-ayuno silang lahat at nagdamit ng panluksa bilang tanda ng lubos na pagsisisi at pagtalikod sa kanilang mga kasalanan. Jonas three five. Iniligtas ng Diyos ang Ninive noong panahon ni Jonas, ngunit tinanggihan ng Ninive noong panahon ni Nahum ang anumang pagkakataon na mayroon sila upang magsisi. Ang Bibliya ay naglalaman ng maraming halimbawa ng pagkahabag ng Diyos sa mga handang magtiwala sa Kanya at magsisi sa kanilang kasalanan. Ang Lucas fifteen ay nag-aalok ng tatlong paglalarawan ng pagnanais ng Diyos na tubusin ang nawawala. Isang nawawalang tupa, isang nawawalang barya, at isang nawawalang anak. Sa bawat pagkakataon, nagagalak ang Panginoon sa lumalapit sa Kanya. Nag-aalok ang Diyos ng kapatawaran sa lahat ng hihingi nito sa Kanya. Isaias one eighteen. Sinasabi ng unang Juan one eight to nine, kung sinasabi nating tayo walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Subalit, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan, sapagkat siya'y tapat at matuwid. Yaong mga nag-aangking walang kasalanan o tumatangging humingi ng kapatawaran ang siyang mawawala ng paglilinis ng Diyos.
Noong gabi bago namatay si Jesus sa krus, nagsalo siya ng pagkain kasama ang kanyang mga tagasunod. Noong panahong iyon, pagkatapos dumampot siya ng kopa, nagpasalamat sa Diyos at ibinigay iyon sa kanila. Sinabi niya, "Kayong lahat ay uminom nito, sapagkat ito ang aking dugo na katibayan ng tipan ng Diyos. Ito ang aking dugong ibinubuhos para sa kapatawaran ng kasalanan ng marami." Mateo twenty-six, twenty-seven to twenty-eight. Mahal na mahal tayo ng Diyos, kaya ipinadala niya ang kanyang kaisa-isang anak upang mamatay sa krus upang magbigay ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Juan three sixteen. Ang tanging punto kung saan huli na para mapatawad ay ang punto ng kamatayan. Sinasabi sa Hebreo nine twenty-seven, itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Sa kamatayan, ang mga mananampalataya kay Kristo ay mananatili sa Kanya ng walang hanggan. Ang mga di mananampalataya na tumanggi sa alok ng Diyos ng kapatawaran ay hindi na magkakaroon ng mga pagkakataong magbago ng kanilang isip. Kaya nga sabi sa Ikalawang Korinto six two, ngayon na ang araw ng kaligtasan.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.